Minsan, ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hindi ako nangangamba, natatakot sa aking umma na mag-shirk ulit. Totoo nga naman, di ba? Ang isa bang nagmuslim, ang isang nagmuslim tayo, hahayaan ba natin kahit na yung hindi may pinakamalakas na iman, ordinaryong Muslim, mapapasamba mo ba sa rebulto yan? Hindi mo mapasamba sa rebulto yan. Kahit na yung medyo Muslim na may mga kalokohan, di ba? Mapasamba mo sa rebulto yan? Hindi mapasamba sa rebulto yan. Hindi mo nga mapakain ng baboy yan, di ba? Hindi mo mapasamba sa rebulto, di ba? Pero ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang nangangamba ko saan? Sa shirk. Bakit? Ang shirk, sabi niya, yung shirkul asgar, yung riya, para siyang langgam na itim, langgam na itim, na nasa batong itim, batong itim, may langgam doon sa kalagitnaan ng gabi. Di ba? Langgam sa bato na itim, langgam na itim ha, sa batong itim sa kalagitnaan ng gabi.